Ang puso ng isang ina ay isang karagatan ng pagmamahal na hindi natutuyo. Dito sa Love Notes, pinapakinggan natin ang mga awit ng kanilang walang kapantay na sakripisyo. Samahan niyo kong muli sa isang kwentong susubok sa tibay ng puso. At kung ang kwentong ito ay tumago sa inyong damdamin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share. Dalawampung taon na nakalipas. Sa tarangkahan ng mansyon ng mga Mondragon, umiiyak na iniabot ni Loida ang kanyang bagong silang na sanggol sa ama nito, si Ricardo, ang nag-iisang anak ng makapangyarihang si Don Rafael Mondragon.
Ito ang isang milyon. Kunin mo yan at maglaho ka. Huwag na huwag ka nang magpapakita pa sa anak ko at lalong-lalo na sa apo ko. Ang batang yan ay isang Mondragon. Palalakihin namin siyang hindi kakilala. Isa kang pagkakamali na kailangan naming burahin.
Walang nagawa si Loida. Mahirap lamang siya. At si Ricardo ay duwag para ipaglaban siya sa kanyang ama. Dala ang pera at durog na puso, tinanggap niya ang alok. Ngunit may isang kondisyon. Gamitin niyo ang perang ito para sa kinabukasan niya. At ako, aalis ako, pero babalik ako para sa kanya. Tumupad si Loida sa usapan. Nagtungo siya sa gitnang silangan at nagtrabaho bilang O F W sa loob ng dalawampung taon. Tiniis ang pangungulila, ang pagod at ang hirap. Bawat sentimong kinikita niya ay inipon, hindi para sa sarili, kundi para sa araw ng kanyang pagbabalik. Hindi siya nag-asawa. Hindi siya nagkaanak na muli. Ang tanging laman ng puso at isip niya ay si Miguel, ang anak na minsan niya lang nayakap. Ngayon, nagbalik na siya. Ngunit hindi bilang si Loida, ang ina, kundi bilang si Nene, isang simpleng aplikante para maging bagong katulong sa mansyon ng mga Mondragon. Sa kanyang pagtatanda, hindi na siya nakilala ni Numan. Dito, sa wakas, araw-araw na niyang nasisilayan ng kanyang anak, isang gwapo at matipunong binata na lumaking maganang, ngunit may bakas ng kalungkutan sa mga mata.
Manang Nene, pakidala na lang po ng kape sa library. Salamat po.
Opo, Sir Miguel. Masusunod po.
Bawat sir na binibitawan niya ay isang punyal sa kanyang puso. Ngunit sapat na sa kanya ang maipagsilbihan nito, ang maasikaso ang mga damit nito, ang makitang malusog at maayos ang kalagayan nito. Ito ang kanyang paraiso at impyerno.
Ngunit sa kanyang paninilbihan, natuklasan niyang ang pamilyang Mondragon ay nasa bingit ng pagbagsak. Dahil sa maling pamamalakad ni Don Rafael, baon na sa utang ang kanilang kumpanya. At ang tanging solusyon ng Don ay isang bagay na ikinagalit ni Miguel.
Miguel, kailangan mong pakasalan si Cassandra, ang anak ng mga Shi. Ito lang ang paraan para maisalba ang kumpanya. Wala nang iba.
Hindi ako magpapakasal sa babaeng hindi ko mahal, Lolo. Hindi ako isang produkto na pwede ninyong ibenta.
Narinig lahat ni Nene ang pagtatalo. Alam niyang kapag bumagsak ang mga Mondragon, madadamay ang kinabukasan ng kanyang anak. Hindi niya hahayaang mangyari iyon. Ang perang inipon niya sa loob ng dalawampung taon, ang dugot pawis niya sa disyerto, ay mayroon ng patutunguhan. Kinabukasan, isang misteryosong investor ang biglang bumili sa lahat ng pagkakautang ng Mondragon Corp. Isang investor na nag-inject ng bilyon-bilyong piso para muling ibangon ang kumpanya sa isang kondisyon. Ang bagong chairman ng board ay dapat si Miguel Mondragon. Gulat na gulat si Don Rafael. Sino ang taong ito? Sa gitna ng board meeting, isang babae ang pumasok. Hindi na siya si Nene, ang hamak na katulong. Suot niya ang isang eleganteng business suit. Ang mukha niya ay may edad na, ngunit bakas pa rin ang tapang at determinasyon. Siya, si Loida.
Don Rafael, naaalala niyo pa ba ako? Dalawampung taon na ang nakalipas. Sinabi ko sa inyo babalik ako para sa anak ko.
Nanlaki ang mga mata ni Miguel. Ang babaeng tinatawag niyang Manang Nene ay ang ina pala na buong buhay niyang inakalang patay na. At ang sakripisyo nito sa loob niyang dalawampung taon, ang pagpapanggap nito bilang katulong, ay ang mismong nagligtas sa pangalan at kinabukasan niya. Ang inang iwinaksi ay nagbabalik bilang tagapagligtas. Ang perang ibinayaran para siya'y mawala ay isinoli niya ng ilang daang beses ang halaga, hindi bilang ganti, kundi bilang patunay ng isang pagmamahal na hindi kayang bilhin ng kahit anong yaman. Ngayon, ang pamilyang binuwag ng pera ay muling bubuuin ng isang sakripisyong higit pa sa pera. Ang ina na hindi nakilala ay magsisimula ng bumawi sa nawalang panahon. Sa tabi ng anak na ngayon ay alam na ang tunay na kahulugan ng yaman.